So ayan po mga boss, ini-invite ko po sa mga gusto po magsimula ng bagong negosyo, ini-invite ko po kayo na pumunta dito sa ating munting warehouse, sa Bodega Bulakeño Warehouse. Ayan po. Waze nyo lang po, Maria Lourdes Drive, Tabang Plaridel, Bulacan. Ayan po. Kapag gusto nyo po mag-start ng bagong business, punta lang po kayo dito at pag-usapan po natin. Maraming salamat po mga boss. Ayan po mga boss, available din po ang mga speaker mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki po, may available po tayo. Ayan, may mga available din po tayo mga amplifier, iba't ibang size, iba't ibang white watts po.
Oh.
Iba, ayan, iba't ibang size at iba't ibang watts.
Makarami.
Ayan. Available po yan sa Bodega Bulakeño. So, ayan po mga boss, may mga available din po tayo dito ng mga malalaking appliances, gaya po ng ating mga automatic washing machine. Ayan po. Automatic washing machine po natin is only 5,999 pesos lang po, 6.8 kilo na. Ayan, fully automatic washing machine na po siya mga boss. Ayan po.
Yan.
Brand new condition with warranty po.
Napakaganda. With warranty pa.
Ayan.
Ha?
Mga sumunod na sizes pa naman po natin, 9.5 kg for only 8,699 pesos lang po.
Sumunod. Ayun. Talaga naman bagsak presyo mga paps.
Ayan po. Katulad po nito, pwede kayong magpa-reserve, mag-message lang po kayo sa ating page, Bodega Bulakeño. Ayan, kagaya po ni Sir Marlon. Ayan po, paid na po, naka-reserve na po siya.
Ito, reserve na. Ayan, paid na. Naka-reserve.
Ayan po. Ayan, may mga available din po tayo na mas malalaki pa pong sizes. Ayan, meron din po tayong 12.5 kilo. For only 10,899, meron ka ng fully automatic washing machine, brand new condition.
Branded to branded.
Ayan po.
Wow. Napakarami ng pwedeng laban dyan.
Yes po. Ayan, marami po tayong available. Ayan po, kahon-kahon po yan.
Kahon-kahon.
Ayan, isang container po ang available natin ng mga washing machine. Ayan, may mga available din po tayong mga chest freezer, papakita po natin. Sa mga magnenegosyo po ngayong summer, may mga available po tayo dito ng mga bottle refrigerator. Meron din po tayong mga available na chest freezer. Ayan po, meron po tayong bottle refrigerator na nasa 20,000 SRP. Pero dito sa atin is 12,999 pesos lang po.
Ayun.
Ayan, meron din po tayong mas malaki pa for only 14,999 pesos lang po. SRP almost 30,000.
Ayan mga paps, oh. Ganyan kamura.
Yes po, ayan. May mga available din po tayo dito mga chest type freezer.
Chest type.
Yes po, ayan.
Ayan.
Chest freezer natin po, 8,499 pesos lang po.
Ayan mga paps, oh.
Ayan, meron po tayong tatlong sizes. Ayan, kayo na po bahalang mamili.
Tatlong size.
Bisita lang po kayo dito sa ating munting warehouse. Available din po sa ating warehouse ang mga gas range. Ayan, iba't ibang model po ang available natin.
Wow.
Bibigyan ko po kayo ng sample price from 23,998. Ayan, searchable po yan. Ha. Ito po talaga yung original price niya. Pero dito sa atin, bagsak presyo lang po. For only 15,000 pesos lang po.
Ayan, yayamanin, oh. Ang ganda, oh.
Yes po, ayan. Brand new condition. May mga styro pa and plastic.
Ayan, oh.
Ayan po. May 3 burner, may 4 burner po tayo. Meron po tayong electric din.
Mayroon electric. Ayan, oh.
Yes po, ayan. Mga available po natin.
Kompleto mga paps, oh.
Marami po tayong available na stocks.
Napakarami na mga appliances.
Napakaraming stock.
Yes. Ito yan po, sa mga naghanap naman po ng mga tools, ng mga solar, available din po sa atin yan. Meron po tayo dito mga solar lights. Ayan po.
Yan.
Ang solar po natin is piso per watts lang po. For example, 500 watts, 500 pesos lang po.
Ayan.
Kung 1,000 watts naman po, 1,000 pesos lang po dito sa atin.
Ayun, napakamura talaga mga paps, oh.
Ayan po. Ito po yung bagsak presyo natin na emergency light for only 299 pesos lang po.
Ayun, dito lang po yan sa Bodega Bulakeño.
Sa mga mahilig po mag-camping, sa mga mahilig mag-outing, ayan po. Mas malaking bagay po. Power bank na rin po siya.
Power bank na rin.
Yes po, ito po. Man. Ito po yung sample niya.
Eh, napakaliwanag, oh.
Ayan, ang dami po niyang klaseng kulay. Ayan po. May blinker light pa po at kagandahan po dyan, pwede niyo siya gawing power bank.
Pwedeng gawin power bank.
Yes po. Ayan.
Matagal pang malobat.
Yes, sa mga mahilig po mag-outing dyan.
Bagsak presyo na. Ayan, na kailangan nyo sa mga camping yan talaga, oh.
Presyo lang po dito sa atin. For only 299 pesos lang po. Marami po tayong available niyan. Ayan, dito lang po sa Bodega Bulakeño. At syempre po, may mga available din po tayo ng mga hand tools. Ayan po.
Hand tools. Oh.
Ito po, mga napakyaw ko lang po ito mga hand tools na to for only 25 pesos na lang po.
Yun, oh.
Ayan po.
25 pesos na lang, ha.
25 pesos lang po, meron kang cutter, pliers, long nose po.
Ayan mga paps, dito lang sa Bodega Bulakeño yan, ha. For only 25 pesos, hand tools.
Yes po. Apo, barya-baryang tools lang po. Ayan, may mga available din po tayo dito mga welding wire.
Barya-baryang tools.
Ayan po, may available din po tayong fiberglass measuring tape. Meron din po tayong available na itong mga level for only 50 pesos lang po. Ayan, sa labas po, nasa 100 plus, 50 pesos lang din po dito sa atin.
50 pesos lang mga paps, ha.
At ayan po, mga 20-20 pesos lang din po itong mga ano natin. Ano man tawag dito?
So, yung halagang 20, may mabibili po dito sa Bodega Bulakeño.
Yes po. Yes po, yung mga barya-barya niya po dyan, makakabili na po kayo dito. May mga cutter po tayo for only 30 pesos lang po. Ayan, ito po, napakahaba nito oh.
Oo. 50.
Ang presyo nito sa labas, nasa 150, alam ko, minimum.
Iyan.
Ayan po, pero dito sa atin, 50 pesos lang po. Ayan, kaya, o, 250 pesos lang po, meron ka ng wrench, pang baklas ng gulong ng sasakyan.
Leo.
Kagandahan po niyan, heavy duty po, hindi po ito yung single weld. Ayan po, meron siyang ano.
Naka, ano na.
Yes po, ito.
Tsaka hindi kinakalawang.
Yes po, ito po yung tinatawag na tire wrench pro dahil po may support pa siya.
Yan.
Hindi siya basta-basta na babaluktot or nababali. Yes po. Ayan. Kuya, ito pa. Ayan, may mga available din po tayo na mga ano tawag dito? Vice grip. Ayan po. Malaki, maliit, may available po tayo.
Iyo.
Ayan, syempre available din po sa atin ang mga welding machine for only 1,300 pesos na lang po yan.
Meron ka ng inverter type welding machine.
Inverter type na po yan mga paps, ha?
Apo, ayan po yung mga best seller namin na mga bagsak presyong welding machine.
Napakamura na talaga, oh.
May available din po tayo dito mga barena, grinder, ayan po. Mga brand new condition po yan, tetestingin with warranty po.
Yan ang kagandahan dito, ha?
Ayan. Yes po, hindi po siya as is, may warranty po tayo.
Testing muna, ha?
Yes po, testing muna bago nyo po bilhin.
Ayun.
Ayan po.
Para sure.
May mga available din po tayong buy one take one for only 1,599 pesos po. Buy one take one na po yan, dalawang piraso, 1,000. May less pa po yan, pwede ko pa ko yung bawasan. Bisita lang po kayo dito sa ating munting warehouse.
Yun.
Ayan po, may mga available din po tayong mga blower.
Yan, 750 pesos na lang.
Ayan, 750 pesos lang po. May mga available din po tayo dito mga planer.
Planer.
May available po tayong circular saw.
Yan.
Ayan, pati po itong sealing machine, available din po dito sa atin. Ayan, malalaking sealing machine po yan mga boss.
649 na lang, ha?
Ayan. Bagsak presyo lang din po dito sa atin.
Napakamura na. Mayroon tag 449 pesos.
Opo, ito po, mahaba na to, kuya. Kuya, kuya. O, 200 pesos lang po. Napakahaba na.
Yun, oh, 200 pesos na lang. Napakahabang level bar.
Opo. Alam ko, nasa 500 to sa labas.
Oo.
Pero dito sa atin po, 200 pesos lang po.
Yun.
Brand new condition din po yan. Naka, ano pa po, naka-plastic.
Naka-plastic pa po yan mga paps, ha? Naka-sealed.
Ayan, marami pa po tayong mga available dito. Ayan po, available.
Napakarami.
Bisita lang po kayo dito sa ating warehouse, sa Bodega Bulakeño Warehouse, Tabang Plaridel, Bulacan po.
Kung power tools ang hanap nyo.
Ayan, search nyo lang po sa Waze, Maria Lourdes Drive, Tabang Plaridel, Bulacan.
Araw-araw po open, Boss Arby?
Araw-araw po open tayo from Monday hanggang Sunday, 9 a.m. up to 7 p.m. na po. Kasi wala na akong lapel, kuya.
Okay lang.
Ayan po, sa mga naghanap po ng mga, ano tawag dito? Pressure washer na electric, cordless.
Pressure washer, yan.
Ayan po, meron po tayong available. Ayan po, marami po tayong available niyan. Mga cordless pressure washer.
Napakarami. Magkano dyan, Boss Arby?
For only 750 pesos lang po, meron ka ng cordless na pressure washer.
750 pesos. Set na.
Yes po. Sa mga nagka-car wash po dyan, available po sa atin, 750 pesos lang po.
Gagamitin na lang. Yun. Ayun, oh.
Ayan, may mga available pa po tayo dito, yung mga, tawag dito. Ito po yung mahabang,
USB lead.
ayan, LED light, emergency light po, available din po sa atin.
Okay.
May available po tayo na 3 for 100.
3 for 100 pesos.
Ayan po, 3 for 100 pesos lang po. Ayan po.
Ayan, oh.
Ayan, emergency light po, pag nawalan kayo ng kuryente or nasa labas kayo, may kinukumpuni at madilim, ito pwede nyo po siyang gamitin.
Pwedeng gamitin. Ayan, oh.
Mga boss, welcome po muli sa Bodega Bulakeño. Ngayon nga pala ang ating grand opening ngayong April 5, Sabado po. Ayan po, ito po yung mga sample na mga available natin na mga item. Ayan, meron po tayo mga electric oven, 12 liters. Ayan po, for only 1,399 pesos lang po.
Wow. Ayan, oh.
Yan. Sa mga microwave oven naman po natin, 20 liters, available din po, 2,699 pesos lang po, may microwave oven ka na. Yan. Meron po tayong iba't ibang sizes, tulad po nito, meron tayong 20 liters up to 65 liters po available natin mga boss. Ayan. Meron din po tayo dito mga available na mga 2 burner na mga gas stove. Ayan po.
Two burner.
Yes po. Ayan, mga modelong gas stove na po yan.
Yan. Kagandahan po dito, stainless. Yes po, stainless na po siya.
Stainless na siya. Ayan yung price niyan, Boss RB.
Yes po.
Yun, oh.
Ayan, makita nyo po sa market, nasa 2,000 pesos po yan or higit pa. Pero dito sa atin, 1,300 pesos lang po. Ayan, meron din po tayong mga glass top. Ayan, glass top naman po siya. Ang original price niya is nasa almost 3,000. Pero dito sa atin, kalahati lang po. 1,599 pesos lang. Ayan po. Siyempre, meron din po tayong mga rice cooker. Ayan po. Mga stainless rice cooker na po yan with steamer.
Yan, napakamura talaga, oh.
Yes po, 899 pesos lang po. 1.8 liters na po yan.
Yun.
Ayan, marami pa po tayong iba't ibang klaseng gas stove pa mga boss. Ayan. Meron din po tayo nitong 4-in-1.
Iba't ibang klase.
4-in-1 po na sandwich maker. Pwede rin pong waffle maker at pwede rin po kayo magawa ng mga cupcakes.
Yun, oh. For only 999.
999 lang po from SRP 1,700.
Ayan.
Ang laki na natipid nyo.
Ang laki ng binaba talaga mga paps, oh.
Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño. Like, follow, and share nyo lang po para updated po kayo sa mga bagong darating po na mga item.
Yun.
Only 250 pesos.
Yan, mga water kettle mga paps, oh.
Yes po, 249 pesos lang po. May water kettle ka na, stainless pa. 1.8 liters.
Stainless pa, ha. Napakamura na, oh.
Yes po, ayan. Marami pa po tayong available. At ayan po, syempre kapag ka namili po kayo sa amin, ite-testing po namin yan. At kagandahan po dyan, may warranty din po.
Yan ang kagandahan. Yan, testing para sure.
Yes po. Ayan.
Ayan.
At tinesting na, may warranty pa.
You know, saan pa kayo mga paps?
Yes po. Ayan, Bodega Bulakeño lang po yan.
Dito lang yan sa Bodega Bulakeño.
Ito po, sa mga magninegosyo po ngayong summer. Ayan. May mga available po tayong heavy duty blender for only 999 pesos po.
Napakaraming stock mga paps, oh.
Ayan, meron din po tayong tig 899 pesos lang po. Meron ka ng blender.
Yun.
Ayan. Ito po, yung mga nagagawa po ng halo-halo. May available din po tayo for only 2,099 pesos lang po.
2,099 pesos lang.
Malaki na po yan mga boss. Di po yan yung maliliit. Ayan, ayan po yung pinakamalaking size sa mga ice crusher.
Pwede na kayong magnegosyo.
Yes po.
Yun, oh.
Ayan.
Lalong-lalo na ngayong summer, oh.
Ayan. May mga available din po tayo mga swimming pool.
Swimming pool. So, eto mga swimming pool mga paps, ha.
Ayan, ito po. May available din po tayo mga swimming pool for only 1,399 pesos lang po. May mga tag price pa po ito, nasa 2,700.
Yun, talaga naman binaba na ni Boss RB, oh.
Yes po. Ayan. Ito po, sa mga malaki naman po, pambuong pamilya, may available din po tayo.
Yan, pambuong pamilya, kaya na.
Ito po, meron pa po siyang tag price na 15,000 pesos po.
Yan. So, ngayon, ano na lang.
Ayan.
Ayan, napakamura na mga paps, oh.
6,999 pesos na lang. Ayan po.
Talaga naman.
Yes po, may mga jar type din po tayo ng mga rice cooker for only 799.
Jar type na rice cooker mga paps, ha. 799 pesos na lang po. Dito lang po yan sa Bodega Bulakeño.
Ayan po, syempre may available din po tayo mga aircon.
Aircon, yan.
Ayan po. Aircon po natin, 1 HP.
Yun, oh.
9,899 pesos lang po.
Ayan mga paps, oh.
Ayan po.
1 HP na po yan. Sa iba, mas mahal pa yan.
Yes po. Ayan po. Sa kabila naman po, pakita natin mga oven. Ito pa po, mga oven. Another partner brand po natin.
Ayan, oh.
Microwave oven po, 2,199 pesos lang po. Meron din po 2.7.
Eureka brand.
Ayan, depende po sa model.
Napakarami, oh. Marami po kayong pagpipilian.
Opo. Ito po, 2 in 1 air fryer oven.
2 in 1.
Eh, electric oven.
Yan for only 2,249 pesos na lang.
Ayan. Yes po. Ayan. May mga inverter din po tayo ng mga air conditioning.
Ayan, mga inverter mga paps ha, for only 10,299 pesos na lang po mga paps. Brand new with warranty.
With warranty po.
Yan, san pa kayo?
Ito po, may other brands din po tayo. Iba't ibang klaseng brand po ang available po tayo. Meron po tayong Haier, Eureka, Hanabishi, Astron. Ayan po. Marami pa pong iba.
So marami pala, no? Maraming pagpipilian, Boss RB.
Yes po.
So kaya yung
At dito po, may mga available din po na ng mga naglalaki ang speaker.
yan, oh, mga naglalaki yan speaker mga paps, oh.
Yes po. Bagsak presyo lang po yan from 20,000. 11,000 plus lang po dito sa atin.
Ayan, oh. DV Audio brand.
Ayan po.
Alam nyo naman pag DV Audio brand.
Yes po. Di 15 na po yan. Ayan. Opo.
Pangmalakasan talaga yan.
Ayan. Tapos, ito po, meron po tayong available na 2,000 watts. Ayan po, meron siyang dalawang libreng wireless mic for only 5,799.
Wow, imagine, kompleto na ha. May dalawang mic.
Ayan. Yes po.
Yun, oh.
Ayan, trolley type na po yan.
Trolley type. Ayan, ang kagandahan yan. Mga paps.
Yes, mga boss. Ayan, may available din po tayo dito ng mga two-door na refrigerator. Yung mga nasa condo po dyan, may available po tayo for only 5,000.
Yan, for only 5,000 mga paps ha. 199.
Yes po, ayan. 3 cubic na po yan. Meron din po tayong 3.5. Ayan po, for only 6,299.
Napakamura talaga mga paps, oh.
Ayan, ito naman po, 1.7 cubic for 4,199 lang po.
Ayun, oh. Bagsak presyo po talaga.
Hello. At ayan po, meron din po tayong mga available na mga smart TV.
Yan, mga smart TV mga paps, oh. Tinetesting.
Ayan.
So lahat ng size, Boss RB, available ba?
Lahat ng sizes po available, Smart TV, LED TV. From 19 inches po ang Smart TV natin hanggang 65 inches may available po tayo.
Ayun. Magkano yung 19 inches natin?
Ang 19 inches po natin for only 3,000, latest model na po, Smart Android TV na.
Ayun. Yung sumunod, Boss RB.
Meron din po tayong 24 inches for only 4,000 pesos lang po.
Ayun ang kagandahan yan mga paps. Kaya ano pang hinihintay nyo?
Yes po, ayan. Katulad po nito, meron po tayong 55 inches. Ang original price po nito sa market is 37,000.
Ayun. Ayun, napakaraming stock.
Ngayon po, nasa 21,000 plus na lang po.
Ganon kababa dito mga paps. Oh.
Yes po. May ano pa po yan, may tawad pa po yan.
May tawad pa.
Yes po.
Iyan ang kagandahan dito. Ayan, basta hanapin nyo lang si Boss RB pag pumunta kayo rito. Oh.
Yes po. Ayan po, marami po tayong available sa likod ng mga Smart TV pa.
Ayan, nandun po sa likod, napakaraming available mga paps ha. Kung TV po ang hinahanap nyo, napakarami po rito ang available sa Bodega Bulakeño. So ayan mga paps, oh. Sa mga naghahanap ng mini ref, for only 4,499 pesos po dito sa Bodega Bulakeño. Brand new. Ayan oh. 4,499 pesos lang po yan ha. Sa mga naghanap ng mini ref. At bukod dyan, marami pa pong iba. So ayan ang mga paps, yung mga bagsak presyong TV. So iba-ibang inches po yan. Available po dito sa Bodega Bulakeño. Ayan po oh. Android Smart TV na po yan. Mga bagsak presyo po yan ngayon. Napakarami pong stock. Pakitanong na lang po doon sa counter. Ayan, ito po mga TV ha, sa mga naghahanap ng TV, 32 inches at mas malaki pang inches, available po dito sa Bodega Bulakeño. Napakarami po. Ayan oh.
Tayo na, bossing.
Ito po, dito po.
4.5 po dyan. Opo, 26 inches po yan.
Napakarami.
Meron po, 24, 4,000.
Lahat po yan, mga Smart TV. Ayan oh. Magkano?
4,000 lang po.
4,000 lang. Ayan oh. Ilang inches yun?
24 inches po.
24 inches. Smart TV na.
Opo. May 26 din po tayo na 4.5 lang po.
Iya. Ayun.
Smart TV.
Nandun yung price.
Ayan, ma. Ayan. Ma, ayan pa, ini. Ma, ini. Ay, ay. <laughs> Nanonood siyang vlog eh.
Yun.
Ah, may vlog.
Ah, baka may babatiin po kayo, Nay?
Hello sa Dubai.
Wow, hello sa mga taga Dubai. Taga saan pa po kayo, Nay?
Bagong Silang.
Bagong Silang, Caloocan.
Hindi, dito Plaridel.
Ah, Plaridel.
Hello sa anak ko sa Dubai, tsaka sa aking kapatid at pamangkin.
Yun.
<laughs> Ingat kayo palagi.
Ano po nabili nyo, Nay?
Ito.
Ayan, for testing.
Yung sa bayaw ko.
Yun, oh.
Anong ano mo sa ano?
Welcome po mga boss sa Bodega Bulakeño. Ngayon po ang ating grand opening, April 5. Ayan po, medyo marami na pong tao. Ayan po. Makikita niyo po dito mga bagsak presyong appliances, gadgets at mga tools.
Ayun. Ano po ito, Boss RB? Maliban dito sa grand opening sale natin ngayong Sabado, araw-araw na po ba ito bukas?
Apo. Araw-araw na po tayo bukas, from 9 a.m. up to 6:30 p.m. Ayan po.
Okay.
Whole year round po ito. Sale po tayo buong taon.
Yun, no? Buong taon, mga paps. So, ibig sabihin, pwede kayong pumunta rito bukas, sa sunod, sa Lunes, Martes, Martes.
Yes po.
Ayan, mga paps. Kayo po bahala.
Yes po. At sa mga gusto po magsimula ng ganitong business, bisita lang po kayo dito. Pag-usapan po natin yan.
Ayun.
Ayan. Sa mga nag-wholesale po, pwede rin po tayo.
Maraming salamat. Ayun, pati sa mga nag-wholesale.
Yes po.
Napakaraming mga items ngayon. Asan yung mga power tools natin, Boss RB?
Ayan, ito po, dito po, may mga power tools po tayong mga available ngayon.
Ayan yung mga power tools.
Ayan.
Okay.
Ito po, nakabili po ako.
Ayan. Nakabili si nanay.
Murang-mura po rito. Nakabike lang po ako. Makarating lang po dito.
Ayan, nakabili.
Bago.
Ano po nabili nyo? Astron Rice Cooker.
Alton rice cooker po. Lagi na po akong suki rito.
Ayun.
Murang-mura po.
Yan talaga. Tagasan pa po kayo, nanay?
Lipat lang po. Nagbike pa po ako.
Ayan, nagbike pa si nanay. Maraming salamat. So, mura po talaga, ano?
Thank you po. Opo, thank you po.
Iyo.